May pamangkot ko.
1 plus 1.
Hindi ah. Six, seven. Nga nahadlok si six kay seven.
Siyang nga nahadlok si 6 kay 7 now.
Yut, pasabay lang di balayaw.
Ano, ano, way ko mo kuya ginatimbrehan?
Go pamangkot man sa bala mo.
Way mo ko ginatimbrehan.
Ito. Lala mo na oh.
Hoy. Ne. Ne.
Hindi ako diya.
Nong.
Hmm.
Nga nahadlok si six kay seven.
Daw kay nang Nilda na ngay nablot.
Paano madlo kang si 67?
6 kay 7?
Oo.
Ang tambok. Six ten.
Taas siya mo. 7 to ya.
Oo.
Ne, nga nahadlok si six kay seven.
Ay kita ko yung number sa se- sa ang 7 sa 6.
Hindi na, iya.
Ay, para kaya mo na ako niya sabat. Dapat
Hay, ikaw yatay. Nga abi nahadlok si 6 kay 7.
Na.
Hey, hey, seven footer siya, ikaw six footer lang.
Ang gani mo ka. Oh, oh.
Ay!
Sala, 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 sala.
Ay, uno ka.
Ay, ikaw.
Hmm.
O kang base na una si 6 kaysa sa 7.
Nga. Hindi ah. Hindi ah. Ay, ikaw yakoy. Nga nahadlok 7.
Ay ano gani ang rason nga madlock si 6 kay 7.
Hmm. Kaya sing rason.
Hindi aga, ila ko sabat ko nga ah.
Why, why, why sing rason mo?
Sabat mo, naisip mo ba lang ang sabat?
Oh, puros kami ni tatay ah.
Paano ka makasabat na
Ano nga sabat tatay?
7.
Ah, taas ang 7. Ay, ikaw yame.
Bata ang 6 sa kay 7.
Ah, wala sabat mo.
Eh?
Ay, ikaw yan ay nga nahadlok si 6 kay 7.
Ano, madlok si 67?
Oh.
Sino madlok kami si 67?
Hmm.
Dogin pa mang.
Eh, mataas di ba yung 7?
Mataas ko no si 7, si 6 kay 7 kay 6. Alay!
Ma.
Ay! Ay! ka mo?
Ay nga.
Because 7, 8, 9. <laughs>
Ano?
Because 7, 8, 9. Ginkaon ni 7 si 9. Ang nahadlok si 6 kay 7.
Hindi ko gigit sa... Si 9. Paano nag-9?
7, 8.
Seven?
Eh, 9.
Is our, ang seven, eight, eight, i- imbes nga eight balag, kaon niya, yung kaon niya nga eight.
Ah, gin 8 ni 9. Ano ah?